Quando arriva mamma? Ah, eccolo. Eccolo.
Sabi ko sa iyo, lumabas ka ng maaga. Kakain tayo. Diyos ko. Alas 7 na eh.
Galing ang trabaho ah. Na traffic. Kagalit.
Paano kanina pa akong bihis? Kanina pa yung aking buhok maayos. Anong oras pa?
Oh, happy birthday.
Kainaman na eh.
Putak ng putak. Oo.
May regalo ka? Baka ika'y lagnatin. Tunay? Manwari, hulugan na rin, no?
Ng putak. Hulugan. Tingin mo sa hulugan. Para yan.
For the first time, may regalo.
Oh.
Nakakaluwag. Regalo, ah.
Kanang putak eh.
<laughs> Ganda.
Oh. Ano?
For the first time, bag. Aba. Saan mo ito binili? Sa katrabaho mo ito binili, no?
Katrabaho. Tingin mo sa akin, bibili na sa katrabaho. Gusto ko yung buo ang bayad.
Magkano to? <laughs> Ganda, ah.
Bello.
Putak pa. Nung nabilhan ng regalo, tigil.
No? Naisuot na. May isusuot na ako. <laughs> Magkano kaya, Re?
Happy birthday.
Grazie, mahal. <laughs> Thank you!
Happy birthday.
For the first time, hindi diaper ang dala, kundi bag.
Happy birthday.
<laughs> Thank you, Mare. Wow, ganda.
Bukse, bukse. Ang bunganga mo eh, putak ng putak eh.
Ganda, ah. Moschino? Saan mo kaya ito binili? Ayaw mo sabihin ng totoo eh.
Tingin mo, bibili ako sa katrabaho ko. Pek yun sa mga katrabaho ko.
<laughs>
Hindi ako papabili doon. Doon ako sa talagang negosyo.
Baba?
Tingin mo sa akin, walang pera.
Hmm? Kailan ka naman pumunta?
Sa yabang ko nga rin.
<laughs>
Bukse, bagal ah.
Okay, dinadahan-dahan ko eh. Ba, meron na akong Moschino. Maliit.
Oh.
Maganda ganito. Alam mo din ang gusto ko eh. Maliliit lang na bag.
Ako pa.
Ayoko ng malalaking bag.
Hindi mo pa sinasabi o iisipin mo pa lang, nabili ko na.
At kahirap bitbitin. Magkano ito?
Huwag mo nang alamin at baka ma-high blood ka lang ah.
<laughs> Wow.
Tingin mo sa akin, bibili sa mumurahin.
Ang ganda naman.
Sa yabang ko nga rin.
Piu piu.
Bukse!
Piu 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 piu.
Teka lang, ito na nga eh.
Piu piu.
Diba, may ganito pa,
Piu piu
Oh, may
Moschino.
piu.
kaartehan pa yan.
Piu piu.
Tinanong ko pa yan sa staff, anong nga maganda at birthday?
Piu piu.
Red.
Pula daw eh.
<laughs> Walang pala.
Pula daw, pula. Tapos may patali pa.
Mama.
Oh, ayaw mo pa?
Ang ganda. Thank you.